Ayun po, hukay episode po ulit tayo ngayon. Oh. Ngayon po ay hinuhukay na po natin kabuuan yung ating ano, yung ating kamutihan po yan. Dala po natin ay mga sako, crates. Oh, yan. Atin pong lalahatin na at nang magamit na uli yung lupa. Alam na po natin tayo parang laglag dito ay. Kumbaga di lalahatin na natin at nang yung lupa ay mapakinabangan uli ng panibago. Oh, yan. Pangkalahatan na po ari ang ating gagawing hukay. Patigas ay patigas ang lupa, ano chong? Ay dapat ay narito nga malambot at ito ang natutubigan, ano? Parang maganit nga.
Ito nga. At hindi dumating yung kumukay kapon.
Ay sa akin tayo na lang po muna at yung makuha na lang muna. Ayun po, ito na po yung pagpapahukay po natin. Ari po halos malapit na sa panabi. Oh. Yan, ilang iras na po ari. Yung po naman kabilang side eh, hindi pa. Parang ay ilang iras na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaka-14 iras na. Malawak pa rin pala. 14 iras. Hati lang hukay nung kahapon ko, Willie. Hatian yan, tayo na yan. Baka hatian lang kung malamang na yung hukayan.
Malamang na yun ako kaya.
Malamang na.
Oo. Ang gabi din eh.
At ang isa pa ay malaman din sa paparin eh, ano. Ay siya nga akin titipunin na rin mga hinukay. Oo.
Tatagal, tatagal ang nadami ang gawa.
<laughs> Dahon naman ang susubukan natin dito. Talaga sa laman ay mahina. Balik na ang lupa, ano ka, Willie?
Pwede mo na ulit tamnan.
Tatamnan na nga natin.
Yan kung sinasabi kong tamang gawa.
Ay, balik na yan, oh.
Oo. Pwede mo nang tamnan uli ng ayos.
At isasako na ari. Yan, ari na po yung aming nahukay.
Ari po pala ay yung hanggang doon, nakaapat na sako. Apat hanggang din sa babanda din eh. Ilang kilo nga ba yun? 253, 69. Ah, 253, isang 63. At isang 59. 59. Oh. 118. 100, ah, 200. 218. Ah. Oo nga, basta yung kulang-kulang 220. 218 kilo nung nakaraan. Yan na po. Para po hindi mababad ng init. Babago po tayo ng panalim dito. Didahon naman. Ito po nung nakaraan, ang tinanim natin ay kauna-unahan. Kung natandaan niyo po yung kauna-unahan ng palayan pa siya ay kalabasa. Hindi ho nagkaigi. Sinigundahan natin ng kamote, pula. Medyo maganda-ganda doon. Kamote puti, medyo mahina-hina na po yun. Ginawa natin sa okra, medyo okay pa rin po yun. Tapos ay ngayon na po, ito yung kamote pula na harvest natin. Medyo tatabla lang uli. <laughs> Aba, di ilang crops na pala yung nagawa natin dito. Kamote, kalabasa, kamote, kamote, okra. Tapos ay ito, kamote, palimang crops na po ito. Try naman natin ito sa dinahon. Nakadali pa po tayo din ng apat na sako uli, tatlo.
Kung sa kalabaw po tayo, kumbaga wala po dito nag-aano ay. Ito po naman sana kung sa kalabaw, papanitin lahat bago saka susubsubin ng arado. Yan po, ating tutukalin. <clears throat> Medyo malalaki po din sa kaunting ari. Eh. Yun. Yun. Ay, sayang. Laki tumindi. Nasasabi ko lang ng malalaki. Natamaan naman, no. Oh. Yun, oh. Ito maganda-ganda. Sukat, oh. Oh, laki, oh. Ako lahat ay ganari, oh. Oh. Paswertihan talaga, yun. Yan, ganar. Yun nung nasa Sariaya, nung ating ginala. Yung nagpresyo tayo, ganito ho kalalaki yung sa kanila, oh. Pero bihirang-bihira lang naman din sa atin.
So, nakadala may isang malaki oh. Isa naman. Ari lang baka pa malaki ano? O may kapon may mga ganar din.
Pakarira.
Ha? Halos 3 months po natin ito hinintay ah. 4 months na pala ito. Di 120 days. Try tayo ng tig ano, 40, 45 to 60 days lang yung ating ano, itatanim. Para at least kahit pa paano 60 days, di parang dalawang crops naman yung mapapakinabang po natin. Aho. Sa magtatanim po ay ano, dalawang klase po ang magtatanim. Merong yung parang long term, yung mahaba ang anihan. Hindi ho kagaya ng pechay mustasa, yan po pwedeng mag 45 days pag-akat. Kumbaga kung ikukumpara natin sa kamatis, yan ay 120 days. Ah, kumbaga 80 days harvest na yan. Yan po ay mga 3 months ding harvest. Oh. Hindi yung katulad ng pechay mustasa, mabilis pero isang harvestan lang. Kaya po kumpurme sa pagsasanay, merong nasasanay na sa dahon. Kumbaga sibuyas, pechay, mustasa. Yan po ay tumatanim ng Every 45 days to 60, harvest ng harvest po yan. Ang gawa po naman nun, alternate para halos every isang linggo or isang buwan, may pambenta. Oh. Kaya po, kumpurmi sa lugar kung anong gusto nyo itatanim. Katulad ho na rin kamote, 4 months. Di ngayon pala yung full harvest. Nagpo-full harvest tayo. Pero kamatis, kumbaga 3 months na bago magsimula sa harvest, yan po ay aabutin parang 2 to 3 months pa rin yung harvest. 2 to 3 months, yan po ay nagpapabunga. Tapos pag nagsimula pa rin po ng harvest, yan po ay continuous na uli pagka nagsimula na magbunga. Kumpurme po, kung mainipin tayo, ay di tanim natin idahon para mabilis ang bintahan. Yun lang po. Oh. Magkakaiba ano, yung iba sanay po ay sa dahon, hindi sanay sa mga kagaya ng kamatis, matagal ay. Maabyad, matagal pati. Di pero pinagtatamaan din nga, pero lahat naman ng gulay pwedeng pagtamaan.
Taga doon niya kami na tanim daw ngayon ay pipino.
Pipino yung, mabilis din ang pipino.
Pero sila nakapagtanim ng nakaraan, istorya ko sa inyo ng dami.
Oh, ay nakatama sila. Oh, mukha, swerte-swerte nga.
Eh, tapos nagtanim ulit. Eh, alam ko anong balik eh.
Oh.
Eh, ngayon ay tanong ko na.
Ano daw huli tanim nila?
Pipino. Nung nakaraan ay may halo-halo, meron mang kunay, ay, ang hirap naman sabi ng patabuin nyo na.
Pipino uli.
Lara, oh, 150 lang kayo ay.
Ay, baka ay hirap po ng pabungahin.
Bumunga may madalang bumunga.
Madalang pero mahal. Oh. Ito na po yung ating harvest. Oh. Maganda-ganda rin naman pala din ang laman. Ano kawili? Oh. Yan na po. Oh. Halos ano na po ari. 1/4 na yun natin. Eh, pero hindi. Higit pang 1/4 eh. Oh. Yan na po. Oh. Ilang plat na po ari natin? Ano, Chong? 1, 2, 3, 4, 5. 7 pa.
Baka matusok na yung halaman.
Hindi po.
Ay, hindi pa naman kaya. Apat pa.
Oh. Kukuha ako ng ano sa ako.
Hindi kasi nung makunik yan, mga pilpil-pilpil.
Pagkatigas ano po? Ay dapat nga din ang maganda. Tari ang...
Aring malalaki yung buwagan.
Oh. Ibig sabihin kung alin yung basa ay siyang matigas.
Ay, siya pang baka ito natutunaw ang laman, yung mga una.
Baka.
Kahit po ba pagpisanin na yung kawili diyan?
Oo.
Sa isang sako. <clears throat>
Dahil yan.
Oh, doon lang itatambak. Ah, kung ganda lang.
Ay, hindi. Hindi natulog.
Ano? Kasya na po. Doon na, pag dalawa na sako po. Doon na, yung iba, kawili, para kung magaanggaan.
Hindi may ano ka, may sako.
Aba, di ba, meron higit at gawa ko ng ano ay.
Yung kinuha na kanina.
Yung kanina.
Hindi ba yung kanina?
Yung nandun.
Una kong hukay.
Yan, yan, yan. Ay, ang dami pa naman po kayo na ay. Makapal pa rin.
Kada ano nasa ganun hukay, talagang wala.
Oo. Marami pang ano yung kabila, marami pa hong marami tira.
Marami pa tira.
Ano, tapat na yun ang malamang pa.
Baka rin ano.
Ang panabi talaga wala laman. Kahit doon sa una, walang laman.
Sa mga panabi ay siya pa nga ang ibig sabihin nakatayo sa bangin ay.
Maligat na ang lupa.
Pag mabigat ang lupa ay wala.
Oo. Subok tayo sa ginahon dito. Ayos na rin. Ari po, harvest namin. No? Doon na lang sa kubo. Andala. Pagtatag-upin na lang ano ho. Dito na ho kawili. Oo, dito sa kubong bungad. At para malapit sa hugasan. Ya, doon na rin na lang yung tatalian na lang.
Walang malaki. Segunda.
Oo.
Masama pa nga ho yung durog na durog ang lupa. Maganda ay ganito. Yan, yan. Chong, pagtatanim ay ganari. Ganito kalalaki. Yung ulan na ba ang magdudurog?
Hindi kahit ganyan rin.
Oh, basta ulan na ang magdudurog.
Kaya lang pag nag-ulan, nababasag din yan.
Oh, mababasag na ng kanya.
Kaya alam ko nababasag ako, nagtanim ko ng luyang luya.
Oo.
Lalaki ng bugtay. Ano, nag-ulan.
Nahugpi ano. Bali yan po ang aming harvest. Oh. Dini oh.